Do you make of the statement of the Solicitor General, which is the political
Mhm.
So ayan, mga kaibigan, dito pa rin sa Kape Balita at Opinyon.
<laughs>
Uh, magandang araw. Ito pa rin po si Johnny D kasama si...
Papa Kurt, kumusta po kayo? At samahan niyo po kami at meron tayong pag-uusapan ngayon.
Ayan, o, nagbabalik na po tayo kasi kaya, uh, maraming nagre-request sa amin.
What? Oo. <laughs> Basta na daw yung K B O.
Yan, yung Kape Balita at Opinyon.
Yan, oo. Ay, pasalamatan muna natin yung ating mga sumusuporta pala sa oo, yung media.
Mga sponsors, oo.
Bukas magbubukas pala yung Irmea, no? Ah, si Ma'am Lea, no?
Ayan, oo, Papa Kurt, maraming congratulations.
Congrats, congrats po kay Ma'am Lea Rivera Vance.
At syempre, yung ating mga sponsors, si uh, Soju Homestay.
Store ay Spa. Mm-hmm.
Naku, maraming salamat, uh, Ma'am Feline.
Yan. Marami rin po salamat sa Doc Rob, sa uh, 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 Cairo and Wellness Center.
Ayan. Mukhang nakakalimutan niya yung sponsor.
Oo. <laughs> Maraming salamat, Ma'am Patricia Javier, at saka kay Doc Rob and Doc Mark.
At siyempre, si Jobs three sixty, ang Short three sixty, uh, magandang umaga.
Mm-hmm.
Maraming salamat po, Ma'am Chiki.
Mm-hmm. Yan, nagkaroon sila ng ano, ah, oo, doon sa kanilang yung mga nag-apply, dami pala.
Congratulations po. Tama.
Oo, grabe, ano.
At siyempre, Papa Kurt, ang Bini Farm to Table Cafe.
Hoy!
Hindi po yun yung salamin, salamin.
<laughs> Yung masarap na pagkain. Hindi lang pangan, mga bre- hindi lang puro mga breakfast naman sinaserve dyan.
Ayan.
Meron din mga merienda.
Tama.
Oh, masarap ah. Kakaiba. Kakaiba yung Kapampangan taste pa rin.
At siyempre, Papa Kurt, ang The Bunker.
Mm. Uy! Si Doc Kari at si Ma'am Jack. Ah, isa po yung uh, homestay na may pool.
Ayan.
Uh, may, meron dyan sa may uh, Beverly Place Golf Course. Yeah.
At maraming salamat din sa Spa Signature.
Mm-hmm.
Uh, siyempre, yung ever su- sinusuportahan natin ang J D N Realty, kasama na po ang Nepo Center, at siyempre Century Resort, Sir Ado.
Mm-hmm. Uy, marami rin salamat kay Sir Baste, yung Kalira and Cheska Resort.
Oh, Kali, Kalira and Cheska Resort.
Yan.
At siyempre kay uh, Sogo.
Wala ka pa ba?
Yan.
Yan, Sir Mark, Ma'am Apple, and Sir Eric.
Uh, yung balay pang tsaka twelve hours day.
<laughs> Dakal-dakal pong salamat. Meron pa, baka makalimutan po natin mga, oo, entertainment.
Yung Tangent. Tangent Entertainment.
Ay, meron, meron naman nilulutong mga concert yan.
Nako, ay, nako, siguradong nandun ang New Media Pampanga.
Oo. Mm-hmm. Minsan yung concert nila, gin ginanap din sa Eureka Super Club.
Yeah. At syempre maraming salamat din sa ating bagong kaibigan uh, na ating sinusuportahan, uh, Pampangan Experience Vlog, si Sir Edward Goodro from the U S.
Mm-hmm. Yes, so. At so, nagsam, oo, nag-collab na rin sa atin sa New Media.
Oo, oh, abangan niyo yung ano natin.
Oo, eh, yung uh, magiging new episode po natin kasama si Edward. Eh.
Ayan, ito pa rin po ang uh, Kape, Balita at Opinyon.
Mm-hmm.
Ayan.
Ah!
Ay, hello kay L J. Tina Moran pala, Tina Moran.
Uy! Si L J. <laughs> Parang matagal ko nang hindi nakikita. Kahapon lang, no? <laughs>
At ito, na, nakita nga ninyo dito sa ating uh, T V screen, ano, pinapanood natin kanina.
Mm. Napapanood nga oo, nagko-comment ka na kanina, eh, oo, yung Ah, issue ngayon.
Ito, oo, ito yung mainit na usapin. Yung I C C, International Criminal Court.
Mm.
Eh, yun nga, usap-usapan nga sa, uh, <clears throat> sa Senado, sa Kongreso, yung pagpasok nito at marami siyempre yung mga apektado, lalo na si, yung grupo ni Bato, yung dating Presidente Duterte.
Mm. Oo. Dating Presidente Duterte, oo.
Mukhang na-implicate sila, na uhulihin na daw.
Eh di
Meron na bang gano'n, Papa Kurt?
Hindi kasi may ito kasi si retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, naglabas ng ano, ng statement na meron daw siyang source na maglalabas ng, ah, warrant of arrest o arrest warrant <unintelligible>
Oo, ayan. Yes. Siya ba? Pe- pero ang sinasabi, pag dito sa pinapanood, si, ano, si Trillanes ang sinasabi ni General Albayalde.
Oo.
Ito, nakikita niyo sa video, si General Albayalde, eh, na-implicate din kasama ni na Duterte doon sa Dragon Drugs, War on Drugs.
Oo, ma maaaring Mhm. Kaya iba pa yan. Eh, itong nauna 'tong kay eh, kasi dating, ah, retired meron daw siyang source.
Ah, ganun ba yan? Okay.
Eh, hindi naman sinabi kung si hindi dini ah, not disclose the source nga yun.
Okay.
Yung, ah, sabi niya September maglalabas, eh, pinasal anong tawag dito? Ah, hindi, hindi, ah, <laughs> di dineny naman ni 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 D O J Undersecretary Raul Vasquez yan, ah, ah, na wala naman wala pa naman silang natatanggap o saan mang ahensya ng gobyerno official, wala sila sa D O J, oo.
Pinasalamatan. <laughs> Ay, officially, wala pa. At saka kahit sa I C C, wala pa.
Kaya naging mainit na naman yung issue, sino ang mga magkakaroon ng warrant of arrest.
Ayan. Eh, syempre naman, alam naman natin na uh, ang pinupuntira lang naman nila dito, eh, pag I C C, di ba, noon pa naman yan, usap-usapan yan, kahit sa, oo, dahil sa war on drugs, yung I C C po, ito po yung International Criminal Court na naging miyembro tayo.
Mm. Mm. Oo, dahil dun sa war on drugs, eh. Mm.
Ang problema, sabi nila, umalis na tayo, no?
Oo, twenty twenty nineteen pa, wala na tayo diyan.
Tapos, ayan, ang kaso ang problema nga, yung war on drugs, nangyari yan between twenty sixteen and above.
Oo. Mm.
So, pasok tayo nung, pasok tayo nung nangyayari yan.
Oo.
Yung mga sinasabi nilang E J K, extrajudicial killing.
Nangyayari. Sabi ko kanina, ex-P N P Chief Oscar Albayalde diyan si oo, sabi niya si Jen sabi niya
Ayan, nagsasalita siya. Nakikita sa video, ayan. Oh. Balita to ng A N C. Tapos, in-interview siya siya ni, ano, ni Karen Davila.
Ah, oo. Sabi nga niya mga three thousand five hundred ay seven hundred mahigit na mga iniimbestigahan talaga at, ah, may mga kinasuhan ng mga pulis din. At during the ano, ah, yung, ah, war on drugs, meron meron sila, oo.
Ayan. Meron naman. Pero ang sinasabi kasi nila, yung I C C, mukhang meron silang mga uh, kumpletong ebidensya.
Mm. May sarili, oo.
Ayan, yun ang sinasabi natin. Kaya nga, ito, eh, napakahalagang usapin nito dahil tayo, bilang ano tayo, no, Angeleños tayo, lalo dito sa New Media Pampanga, ito po kasing si Jen, eh, na-interview na natin si Jen eh, at sa New Media Pampanga.
Mm. Yes. Mm, sa New Media Pampanga natanong tinanong mo rin siya, 'di ba?
Ayan, no, siyempre, at natanong din natin na meron ba siyang balak humabol bilang mayor, eh, meron nga daw, na banggit naman niya yon.
Oo. Mm. Mhm.
At uh, kasalukuyan nga niyang, eh, uh, parang tinitingnan ang pulso ng taong bayan, lalo na sa Angeleños.
Mm, mga mamamayan.
At eto nga, kaya nga natin na napag-usapan eh, dahil nasama yung pangalan niya doon sa I C C, parang I C C case na uh, binubrought up laban sa kanila ni na Duterte, sina Bato de la Rosa, di ba?
Oo. Mm, mm.
Lahat ng na-involved. Pati yata yung Michael Yang, di ba?
Mm, eh, sabi oo, sabi naman niya na kung ang gobyerno mismo ang mag-utos.
Ayan, sa ang oh, sabi ni General uh, Albayalde, eh, parang magsasubmit siya kung sasabihin ng D O J.
Oo, kaya Mm. Oo, kung oo, mismong gobyerno ang magsasabi sa
Oh, sasabihin nga, hindi, hinihintay niya yung D O J.
Oo nga, eh.
So, D O J na, o oh, sige, sumailalim ka sa I C C proceedings.
Mhm.
So sabi niya, yun ang gagawin niya. Pero kung wala daw, parang hindi siya tatalima. Kung direktang, kunwari, direktang I C C lang, papatawag sila, sina Duterte, sina uh, Bato de la Rosa,
Oo. Mm. Eh, ah, feeling niya kasi nalalampasan yung gobyerno natin, eh, dumidiretso kasi yung I C C.
ayan,
And remember, hindi naman po, may sarili tayong court, korte, may sarili tayong D O ah, justice system dito sa Pilipinas.
tayo, oh, ayan, oh. Ayan, yun ang pinupunto ni Jen naman.
Oo, 'di ba?
Kaya natin ito dinidiscuss, eh, nabanggit nga natin dahil hahabol siya ng mayor, may balak, may balak siyang umabol.
Oo, background po, ayan, konting background lang.
Eh, ano eh, ang problema dito, mukhang maapektuhan talaga yung kanyang paghabol.
Mhm.
Ano, Papa Kurt?
Oo.
Kasi imagine mo, for example lang, for the sake of uh, discussion, example lang, eh, nanalo siya.
Mm. Mhm.
Uh, nanalo siya next, next year.
Magagampanan pa ba kaya niya ang, ah, kanyang tungkulin?
Ayan, ang tanong, magagampanan pa ba niya? Kasi I'm sure, itong, itong investigasyon na ito, eh, magtatagal to, Papa Kurt.
Bilang, ah
Hindi lang ito ilang buwan.
Oo.
I think, taon nito eh. Di ba?
Hindi lang ngayon, hindi lang dun sa magagampanan, yung image niya maaapektuhan din, oo, kasama din dun sa, ah
Siyempre. Hindi, alam mo, Papa Kurt, maga, yun din talaga ang ano dyan eh. Ang question kung magagampanan niya. Kasi isipin mo, iniisip mo yun, paano ka makakapag-concentrate sa uh, pamumuno mo?
Mhm. Iyon, oo.
Sa kung saan ka man, for example, nagbagong isip niya, example, Congress ang hinabol niya, or nagbago, senador ang hinabol niya.
Mhm. Oo.
Oh.
Tsaka actually nga ang image ni General is pang national, eh, na oo.
O actually, alam mo, Papa Kurt, ito, nabigla tayo, di ba?
Mm.
Na-interview natin si General, um, uh, General Albayalde.
Oo, ah, pero mga dalawang buwan, oo, dalawang buwan na nakaraan.
So na, yun, yun po kasing YouTube, dalawang buwan na, yun po kasing YouTube uh, channel namin, eh, parang wala lang, dina, o, dinadunk lang namin doon.
Mm. Mm. Masyadong pansin, eh.
Aba, nung pinost namin siya, maraming reaction from national, iba't ibang lugar.
Mm. Yung mga supporters, eh.
Mga supporters niya at ang kanilang sinasabi, hindi nga man nila alam na humahabol siya sa Angeles City.
Mm.
Ang sinasabi nila, may senator in twenty twenty-five, General Albayalde.
Oo, pang-national ang ang posisyon, oo.
Kaya yun nga, kung sakali man na nakita niya, malakas pa siya sa nationals bilang senador, eh, maaapektuhan, Papa Kurt, eh.
Mm. Pinag-aaralan din siguro ni General.
Kasi nga itong I C C, eh, lalo na national scope ito. Oh, di ba?
Oo, mas malaki ang bato sa kanya.
Mas malaki, eh, Papa Kurt. At uh, yun nga, uh, lalo na dito rin sa Angeles, ano, medyo matitindi rin yung mga hahabol dito.
Mhm.
At uh, siguradong may apekto sa kanya. No?
Kumbaga sa ano, ah, hindi ka pa nga nakaupo meron ng problemang dumarating ano, yun, oo.
Oo, mahirap eh. Alam mo, ikaw nga, Papa Kurt, for example, napadalan ka lang ng
Mm.
Warrant of arrest, oo, demand letter.
ng letter o uh, letter, demand letter lang na, o hindi ka pa nakapagbabayad ng kotse mo.
Demand.
Okay, tinawagan ka lang, di ba?
Oo, oo, 'di ba?
O yung pong Junior, ganyan na.
Oo.
Na ano ka na eh, uh, stress ka na.
Na alarma ka na siyempre.
Oo.
<laughs> Oo, hahanap ako ng pambayad dito dapat.
Naisipin mo na, stress ka na. Eh, yung pa kayang kaso? Oh, ito nga, ito pa kayang kaso na ganito, Papa Kurt, na meron kang, may posibilidad na hindi mo alam na baka makulong ka, ilang taon ka ba makukulong, di ba?
Mhm. Oo.
So,
Kaya nga nandun yung hindi naman questioning ano, kaya magagampanan ba?
ayun, may question.
Oo.
Hindi, question yun, Papa Kurt.
Oo, question talaga, oo.
Kasi realidad yun.
Ah, reali reality yun, eh, oo. Magagampanan ba? Ano man tungkulin, oo, hindi lang yung kung mayor man, kung oo, magagampanan ba,
Kaya pa ba? O, congressman, senador, di ba? Kahit saan. So, yun ang sinasabi natin. Kaya napakalaking bagay na pag-usapan ito kasi it concerns our uh, Angeleños, uh, lalo na dito sa Pampanga, no?
Mhm. And, uh, Pampanga, yeah.
Yeah. At hindi lang po yan ang pag-uusapan natin kasi uh, ito nga, mga issues sa bayan natin. Meron, meron dyan West Philippine Sea sa, sa Bamban, Papa Kurt, mukhang si, uh, si, ano, si Mayor Alice Guo, hindi na siya mayor, nasuspende siya.
Yes. Mhm. Oh, yeah. Oo, at what hindi mo nga mahagilap ngayon wala na siya, oo.
Ayan. So, ilan, ilan din ang challenge sa gobyerno natin.
Yung mga POGO, oo.
Nasaan ba siya?
Mga POGO.
Ayan, mga POGO. So, marami pa po tayong pag-uusapan dito sa Kape, Balita at Opinion.
Mm.
Kaya ito lamang eh, binabalik lang natin dahil through insistent public demand.
Yes, maraming naghahanap po sa atin ngayon.
Ayan, ng K B O, Kape, Balita at Opinion, kami po ay nagbabalik na at maraming salamat.
<laughs>
At sa ating next episode, abangan po ninyo dito lang sa New Media Pampanga. Papa Kurt.
Mm, ano man pong issue pag-usapan natin dito sa Kape, Balita at Opinyon.
Ito po si Johnny D para sa New Media Pampanga. Magandang araw. Nandito na ang bago niyong pambalitaan sa umaga. Kape, Balita at Opinyon. Kasama si Johnny D, Papa Kurt, Attorney Tanya Linga, Tina Moran, at Celine Fernandez. Ating talakayin at pag-usapan ng napapanahong issue sa Central Luzon at kalampagin ang mga kinauukulan sa gitna ng Kape, Balita at Opinyon. Alas otso en punto ng umaga tuwing Lunes, Martes at Huwebes. Kape, Balita at Opinyon.